Ayan guys. Sipsip muna natin ng maayos. Ah. Bro, give me the L K number ten. Apollo, one set, one set. Hello, pagka hindi ko nililinis to, aabot na naman na ilang buwan to. Magbabaha na dito. Kaya ako na magtatanggal. Hello mga ka-ums. Dito ako sa taas ng makina. Ayan. At aking lilinisin yung langis oh. Hindi na naman na-monitor ng panggabi. Ayan, punong-puno na oh. Dati doon kami nagka-problema sa pipe na yan, may leak. Eh, ngayon, na, uh, wel, na welding na yan, kaya ala nang problema dyan. So, ang nangyari ay ito, sandamakmak ang langis. Yan. So, kailangan kong tanggalin yung langis na yan at delikado. Yan sila. Sa kailangan tanggalin. Matagal na namin problema tong oil leak na to eh. Ngayon nakita ko na kung saan ka tumutulo, so reresolbahan na kita. Ayan.
Maraming langis oh. So nilalagyan ko muna siya ng gloves para sipsipin niya yung mga langis, saka ko na lilinisin. So guys, ayan, nag pinahawakan ko na ng makina yung mga Saudi, kaso anim sila eh. Kung tutusin ay tatlong tao lang magtatrabaho dyan, pero okay lang yan para masanay sila paunti-unti. Pagpasensyahan nyo na at medyo ta sadyang maingay ho talaga dito sa section na to at gawa ng makina. Napakarami. Ano yung cabinet section. Tingnan nyo yung gawa ng mga Saudi. Mga nag-upo, <laughs> mga nag-upo-upo na. Pero okay lang yan. Tanggap naman natin ang kanilang mga pagiging bagal. Yun. So ito, nagkamali na naman. Meron na naman nakatapak nito. Sira na yung pinakatakip niya oh.